Para sa nagdiriwang ng kanilang kaarawan, happy birthday ang bati ko.
So what's up sa inyo mga kaleche, for today's video nga ay tatawid kami ng kabilang ilog para umattend sa birthday ng aking bayaw. Dito nga pala gaganapin yon sa may kabilang ilog sa kanilang mga tanim na talungan dito sa may tinatawag naming tumana. Kinailangan nga pala namin tumawid dito ng ilog kasama ang mga kupal. What? Siyempre joke lang, hindi sila mga kupal, mga relatives ko sila. Nung makatawid na nga kami ng ilog dito ay kailangan pa naming lumakad ng kaunti para makapunta sa may paso na aming aakyatan. Nauna na nga akong umakyat dito sa may paso para maipakita ko sa video kung gaano karami yung nagpuntang tao rito. At syempre handaan nga to, matik, libre tanghalian to. Kaya kahit malalim ang ilog, dadayuhin namin to. At syempre ganito nga lang pala kami karami na nagpunta rito sa may kabilang ilog. Kakaunti lang to, wala pang 100. Kaya ang masasabi ko na lang talaga kay Bayaw, lugi ka ngayon. Pag-ahon nga namin dito sa may paso ay tanaw na agad namin dito yung kubo ni Bayaw at eto nga sa gilid yung talungan na inaalagaan niya. Balita ko nga ay naka 84 bundles sila kahapon nang napitas dito sa may talungan nila. At inabutan na nga namin dito si Bayaw at saka si Chris na naglilinis ng tahong na gagawin pampulutan at pangulam namin ng tanghalian ngayon.
Ako ng Tagalog. Tagalog.
Tapos kinantahan ko na nga rin siya ng isang happy birthday song para sa birthday niya.
Para sa nagdiriwang ng kanilang kaarawan, happy birthday ang bati ko.
So ere mga kaleche, ito yung asyenda ni aking bayaw, si Ronnie Dalisay. Ayan. Panganay siya nila Cardo Dalisay. What? Marami nga rin palang iginayak na pulutan si Bayaw. Tulad niyan, may hitong inihaw pa, tilapiyang inihaw, bibe, saka tahong. Kaya nga ito't abalang-abala sa paghahanda ang mga kupal, este ang mga relatives. Eh ano ba gagawin nyo rito? Tatambay. Makayari na nga sila magsipagluto, eh kanya-kanyang kain na dito. At eto nga, may bata pa akong nakuha na nahiyang-hiya sa camera, si Jero. Kaya nga dumating na rin dito yung mga pamangkin kong galing ng poblasyon para bilhan ng cake ang kanilang papa at i-surprise.
Mukhang yun nga to. Pakahaba naman ang ano.
Para sa nagdiriwang ng kanilang kaarawan.
Happy birthday! Happy birthday to you.
Happy birthday! Happy birthday! Happy Kanta kayo ah! Off na! Blow candle na! Kuya Ray, wish ka muna! Blow the candle!
At talaga nga naman tuwan-tuwa sa galak si Bayaw dito kasi naging masaya ang kanyang birthday. Pagkatapos nga nito, inumpisa na namin mag-inuman. Masaya nga rin pala yung naging harapan namin dito at lalo't nakaharapan namin dito si Malupiton 5.0.
Kupal ka nga!
So paano mga kaleche, sinayang ko na na may 4 minutes ng panonood nyo. Babu!